Hapon po sa ating lahat. Nagsimula na po kami mag-harvest ng amin pong kaingin. Nagbunga na po ang ating pinaghirapan. Mga ka-farmer, nandito po kami. Hindi ko alam mga ilang sako ito. Ang importante ay meron po tayong ma-harvest. Salamat sa Diyos. Ah, naka-harvest na po tayo ng ating tinatawag na palay ng kaingin. Yan po ang ating kasama, si Mama Tage.
Ito po.
<laughs> At <laughs> ayun si, yun si Ama.
Hi, man! <laughs>
Si Ama nag, ano, <laughs> hindi ko alam kung ilang sako. Sabi niya, mabi...
Kaway kayo naman kayo dyan, mga ka-farmers.
Ay. <laughs> Masarap po ito, ang kaingin. Masarap po ito na, na palay. So, ang kinakailangan lang po talaga ay sipag at tiyaga at paghihintay. Okay.
Yan daw si Ama.
Po, tingnan niyo po lahat ang ating pong
Hala.
kinakib.
Okay na yan.
Kina. Yan po nga.